sira pap ha? naputol ha ah, naputol oo. ay meron na akong pandugtong yan sir gusto may ibigay ko na lang sa iyo yung pandugtong ng kadena meron na akong missing link meron ka ba? ha? meron ka missing link? eto? oo missing link yung pandugtong kapag Ito ka naputol eto nga yun eh ano yun umahanit eh umahanit eh Ah, okay. naputol yung kadena. Ha? Huh? Naputol? Oo, oh, oh. tapos na. ito, ah, meron, may, meron akong missing link dito. Ibigay ko sa'yo. Ito, sir, oh. Meron ako rito missing link. Ito, oh. Ayan oh Ayan Ilang speed yan? 8 8 speed? 10 6 12 Eto Try natin to Nasaan na yung ano na ito? Tapos, eto. Eto, sir, yung pandugtong. Ganto yan, o. No? Tapos, bubuka mo lang ng ganyan. Tapos, kakabit mo lang pa ganto, sir. Yan. Tapos, yung isa, sa kabila. Ganto, yung isa dito. Tapos, pag mo lang silang dalawa. Ganyan, o. Bro, oras na o rito? No? Ha? Bro, na. Dalawang oras ka na rito? Oo oh. Oo oh, Nakapapalit Tapos Pagka nai-kabit mo na Hahatakin mo sila Ibubuka mo to Ito ah, Ito ibubuka mo to Yan Ayun okay na yun Tapos na Tapos kakabit mo na Ay iikambi mo muna pa ganun Papunta ron. Yan Pahat mo muna tayo. O, uh, ayan. <laughs> tay, ikot ka muna isa. Testing mo lang kung okay na. Ayan, ikot ka isa. Tapos balik ka rito. ayan. <laughs> ayo okay na oh, yan, makakauwi ka na yan Sambataan mo, tay Sambataan mo Ito At dito sa naiyadaan mo O, oh. oh, yan, na yan Ay, hindi ako naniningil, pre Ay, ay, Ha? ay, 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 huwag mo naalalaanin yung pre alam mo uh, maliit na bagay lang yan ayan mo na yun yeah. ang mahalagang makauwi ka na Grazie. kanina ka pa pala rito eh. oo oh, dalawang oras. oras ka na ayan makakauwi ka na yan Grazie. sige sige sige